Ikaw pa ba talaga magsalita?
Ikaw na magsabi.
Akin yung flashlight, kukunin ko yung San Telmo niya na sinasabi nyo. Nakikita nyo po yung umiilaw mga... Ayun po yung umiilaw na po yun. Ayan po yung umiilaw. Oh. Hindi gaanong kita pala, no.
Mm.
Ito po yung San Telmo na sinasabi nila, umiilaw po. Ayan, palakas na palakas po. Oh. Paano kaya kukunin to mga kaantingero? Ayan, oh. Oh. Ito po yung location, oh. Oh. Mga kasamahan ko. <laughs> Ayan po. Nandito kami ngayon sa gubat. Oh. Ayan po, oh. Nandito kami ngayon sa gubat, sa Nyugan. Pero andito yung San Telmo, oh. Ayan, oh. Ayan, lumalakas na po, oh. Oh. Baka sabihin nyo ay sinungaling po yan. Ayan po, oh. Lumalakas na po yung San Telmo, oh. Ah, ramdam ko sa sarili ko mga kaantingero. Ayan po, oh. Oh. Anong gagawin kaya dito mga kaantingero? Ayan, umiilaw po, parang may buhay, oh. Gumagalaw, oh. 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 Para siyang bato mga kaantingero. Para siyang bato na kwan, lumalaki. Ayan po, oh. Ito po, oh.
Akala ko yung nagtatak ng kalaban. Sabi sinubo ko na. Oo. Kilala ko yung parang lumot na. Yung inaamoy ko kasi. Sunog. So, ano ba ito? Matanggal lang sinubo ko.
Paano pa kaya kunin kaya yan? Mayan, oh. Nakakatakot ko kunin mga kaantingero, eh. Hmm. Kaya yung mga kasama ko, oh.
Pagkain pa rin niya.
Oh. Oh.
Sana gusto mo.